Hapit. Bahawa mo diya dong kay mga piksan mo dugo. Sus, kini sa ning bayhanay noon. Asa naman ta nag-video di ara, gizo man dayon ni di ay. Bluetooth niya, patukar ta niya. Para way mingaw ang akong trabante kay mahal ra ba rin sila ginadlaw. Ano yung chat na nay? I love you, mahal. <laughs> Malapit na mahuman. Hawa di akmi. <laughs> Ano, wa yung kwarta? Nandyan na sa mata. Bugo. La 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 mi ako. <laughs> Ah, weird thing, okay.
Hindi ko selfie lang, ano may nandamdaan oh.
Nagabot ko ng helper. Siya ra helper. <laughs> Nagabot sa helper, siya helper. Hop, lingkod, snack sa boss. Kay gipalitan na kay snack na ba, boss?
Tabag, mga langit, pagagiyo, pagangitngit, pagbiyo sa mata, nakita ang langit.
Wow. Bati.
Uy. Why?
<laughs>